Hello, hello! So, heto na naman ang masipag na ama ng tahanan, nagtatanim ng kamote para daw meron siyang aanihin. Yan ang advice po sa atin sa ngayon. Magtanim ng magtanim. Yan. Binabad muna po yung mga pinagputulan ng dahon ng kamote. Bali, binili po yung dahon ng kamote. Naalala niyo yung... Ay, hindi ko pa pala na-upload yung vlog ko <laughs> tungkol sa sinigang. <laughs> uh,
Ginisang sinigang.
yan. Tapos,
Yung tumubukad wa ko rin.
nung nababad na yung ano, dahon ng kamote. Tulad niya, no? Ano, talagang kinuha lahat ng dahon.
Nakalabong ano rin eh ha.
Kahit magbunga lang siya dyan.
Hindi siya bunga hanggang talbos mo.
Uh,
Ganun talbos.
mm-mm. Madami pong bunga yung ano, talong kaso inuuod dahil walang spray. Pero okay na po yan. Pang pakbet, pang laga, prito. Sa lahat ng oras na wala kang ulam, meron kang mapipitas. Napakalaking bagay po yan. So, hanggang dito na lang po, mga kapatid, mga kaibigan. Kung gusto nyo humingi ng talong, welcome kayo.
Ah,
Hingi lang, daan lang.
bumalan na kanya.
So, thank you for watching.